Meron pong post itong si Cathy Binag. Ito po yung bagong pakawala ng grupo ni Harry Roque at ni Maharlika. Siya daw yung testigo na maraming beses daw niya nakita itong si Marcos Jr. na gumamit ng cocaine, 5 beses daw. Kailan kaya ito? Kasi kung ang usapin ay ngayon, mas okay sana. Pero baka kasi ito is taong dekada na ang nakalilipas, kabataan pa siguro ni Marcos Jr. Pero yun nga, ibinabalik na itong mga honghang na ito. <laughs> Inalok daw itong si Cathy Binag ng cocaine, shabu, na itong si First Lady nung una nilang pagkikita, nung una silang magkakilala. Kaya talagang nakakapagtaka. Yung mga script, yung mga drama na itong mga ito ay bistado na naman po. Bistadong bistado na naman. Tignan natin itong bagong post na itong si Cathy Binag. Ang sabi niya dito, di na bago yan. Bully talaga ang grupo nila. They think they are always above the law. Ang tinutukoy niya na grupo ay ang grupo ni Marcos Jr., yung sinasabing Voltes 5 na itong si Maharlika, na kuno ay pawang mga bangag at gumagamit nga ng illegal na droga. Voltes 5. Yan po ang bansag ngayon ni Maharlika. Kasama dyan si Zobel, sino man sa mga Zobel na yan anyway. Kung sino man. Naman tayo masyadong kilala sa mga ganyan. Ayun. So sabi niya, they are always, or they think they are always above the law. For them, money talks and they can buy anyone or anything. <laughs> Natuwa ko doon sa huling banat niya. Money talks for them and they can buy anything or anyone. No wonder, kaya pala kayo nabili. <laughs> Kayo yung nabenta. Kayo yung nabili ng karamihan sa mga yan. Sige, tignan natin. I-share pa po ito na si Mr. Harry Roque. Talaga lang, Mr. Harry Roque, hindi ka nabili? Talaga lang po? Wala kayong, hindi nyo sinangla ang kaluluwa nyo kay Digong? O di ba kayo yung madalas ay nagpapagamit sa pera? Madalas, or naging ganyan ka nga, Mr. Harry Roque, dahil sa pera. So kayo talaga ang, or para sa inyo to. Di ba? Money talks for you. Kung wala sigurong intensyon na pera, kung walang involved na pera, ang isang sitwasyon, ang isang bagay, nako, siguro kahit papano ngayon, maayos pa rin at kahanga-hanga pa rin sa pagiging human rights lawyer etong si Harry Roque. Pero ang punto dito, lahat ng yan, bottom line, ay pera. Kaya tumibay ang sikmura para magsinungaling, tumibay ang sikmura para manloko ng mga kababayan natin, at Wala na rin kahihiyan. Ganyan po ang nangyari. Tapos ang lakas ng loob nyo na they can buy anyone or anything. Eh kayo pong mga nagsasalita ng ganire, ang totoong nabili ng inyong mga idolo. Binili ang kaluluwa nyo. Or I should say, isinangla nyo ang kaluluwa nyo. Good luck!